Okay.
Makakayaw kayo ba?
Punta ako ng tindahan, guys. Bibili ako ng itlog pang almusal. Madaling araw kasi lakad namin ngayon. Par, tsa magkanu ing ebun?
Nanu?
Tsa magkanu ing ebun?
Yelo?
Ebun.
Ulo.
Ulo.
Ilan?
Kaya, par. Apulo. Tsa magkanu kasi ing tocino mu, par?
65.
65. Ing 1/4 ya kantita?
Ilan?
Apulung ebun mu, par. Kung tocino. Tocino siguro pa. Magkanu metung kilo kanita?
Ay, 260.
260? O sige, par, po, metung kilo.
Metung kilo tayo.
Awa. Kasi, yun yung ano, pananghalian namin bukas, yung tocino. Tapos, tocino, tapos, ayun, paluto ako ng kanin. At almusal itlog. Ayun. So yun, mga kaibigan, sumaglit lang ako dito sa ano, talyer. Ano, gawa ng kuwan. Na-ready ko lang yung mga gamit. <clears throat> So, ano kaya gagawin? Ah, oo pala, magpapaano ako. Papa-diesel na nga pala ako, guys. Alright, so let's go. Para mamayang ano, madaling araw, ay magdidire-diretso na kami. So, wala na kaming inaalala. Ready na. Ang destinasyon nga pala namin bukas, mga kaibigan, ay sa ano, Balintawak kami. At Caloocan. Ayan. Caloocan kami. So, aalis kami ng 4 ng ano, 4 a.m. Baka makakarating na kami dito, guys, mga afternoon na. Baka ng dalawa yung ano namin dun eh, kliyente. Yun. Napatukan pa Talaga. Alright. Yun oh. 3:35. Katatapos lang ng malakas na ulan dito, mga kaibigan. 3:35 na ng madaling araw. Ay nako. Parang sarap pa matulog. Kaso may obligasyon tayo. So, ayan. Let's go, Balintawak. Painitin ko lang ng konti. <laughs> Alright. Gising na kaya yung mga kasama natin dito? <laughs> Lakas ng ulan eh. Sarap siguro tulog ng mga to. Lakad. Lakad na lang tayo. Wala eh. Hirap na sasakyan. Lakad. Yeah. Ay, madumi naman to. Dito na ako nagbihis, guys. <laughs> Ito na naman ang ulan. Paano tayo makapaglinis nito? Uulan na naman. Ano ba yan? Ayun, sara muna natin, ano. So yung mga kaibigan, na 1:38. Tama, 1:38 na ng hapon, ano. At kararating lang namin, mga kaibigan, galing sa Caloocan. So hindi na tayo nakapag video-video pa ng ano, mga kaibigan, kasi napakarami namin ginawa doon, ano. So dito na natin na tinuloy. Ayan, at panahon ngayon talagang kuan, ano, Ayan, kasing pangit ko yung panahon ngayon. <laughs> Mga kaibigan, ayan ang panahon ngayon. Ano, mag-ingat po tayo dahil yan, ulan-ulan na naman, uso na naman sigurado ang mga sakit-sakit, ano. At sipon, lagnat, yan. Lilinis sana ako ng sasakyan eh. Kaso ang problema, ito nga, ito marumi. Tapos yung ating mga gamit. Shot. Ay naman. Sara muna. So ayun, what's up sa inyo guys? Ano, dito muna tayo sa loob ng sasakyan. At ito, umuulan. Umuulan, umuulan. Ano kayang gagawin natin? Ano? Tingnan nyo naman ang panahon. So paano tayo makakapag linis nito? Yan, 5 days na tayong hindi naglilinis ng sasakyan. 5 days walang linis ng sasakyan yan. Ano? Alright. So loob lang muna tayo, loob. Sa loob lang muna ang linis. Alright. Kakalungkot naman ang panahon. Yun, sa wakas naman, tumila ang ulan. Ay, kapresko naman. Ay, nako. Tayo.
Paano niya pinapahiya yung partner niya?
Oh.
Makita ko.
Busy, busy, oh.
Oo, tapos parang ang deep na. Yun, masakit yun para sa lalaki. Darren, ano
Yun, oh. Ay, nako. Kung naalala niyo mga kaibigan, pinalinis namin yung radiator nito. At pinatapalan namin yung butas dito sa taas. Ayan, dito. Kaso ngayon, ang naging problema, meron na naman siyang butas sa baba, sa ilalim. Doon sa ilalim.
<clears throat> So, dahil siguro sa katagalan na rin ng radiator na to, eh, nagpapapalit na rin siguro to ng bago. Ito yung isang napakadelikado pagka ito ay ano, hindi napansin. Kaya lagi ako nag-check ng ano. So nilagyan ko muna siya. Nilagyan ko siya ng tubig. Ayan, medyo marami yung kinailangan ng tubig. Kaya ibig sabihin, malakas yung tagas. Dito tayo sa kabila. <clears throat>
Ay, kasi buntok ba, magdala ka tayo?
Daming mabulo.
Tapos magasgas siya, kaya ako may kasalanan.
Wow.
Nung magasgas siya, di ako, yung kanya, kanya magasgas. Baya pa mo pintura mo.
Tikman natin. Yo. Ito yung tsura niya, guys. Matamis.
Kaya yung balo, pesa ka kung panulo din.
Uy! Black! <laughs> Pure black! Alright. Pwede na to. Iyon oh. Tumigas na. Dininan mo na yung kaya, par? Dininan mo na. Sino?
Ay, masas na.
Oh. Wala na yung clay na.
Ano, dati, kanyan na dumurot.
<laughs> Dumurot siya nga eh.
<clears throat> Yeah.
Dito tayo.
Kakit lang yan. Kanya magalaw eh. Ngayon, ngayon na makay magalaw.
Wow.
Saan kaya na ito, normal na kasi kami. Sige yan.
Dininan ni tornilyo na. Boss, yeah. Yeah. Unti-unti na ito. Ayos na. <clears throat> Pag dinala mo to sa ibang mekaniko, guys, laki ng gastos nito. Buti na lang nandiyan si pareng Kid. Uy, ang linis. Ayos.
Alright. <clears throat> Yung panahon ngayon, no? Apaka, apaka nakakatamad ng panahon. <laughs> Benta kaya natin ito, mga ilang kilo na kaya ito? <laughs> Panahon, no? Grabe. <clears throat> Alright. Ako na lang yata hindi natutulog, ah. Hindi, kami palang dalawa ni Pacboy.
Cornakels.
<laughs> Bawal matulog. Tapos nito pwede na iparehistro. Ayusin lang yung mga ilaw tsaka wiper. <clears throat> Uy, may mga parehistruhin na pala ngayon. June. To. June, May, June. <laughs> January. At September. September pala parehistro ning kay. <clears throat> Suking Crosswind.
Crosswind.
Oh. Daming ano ngayon, ah, parehistro, ah. Nakakatamad yung panahon ngayon, guys. Manood na lang tayo kay Pareng Kim. <clears throat> Yun na, makakabatsi na naman si Kwan, L300. Ayos, ah. All black. <clears throat> Men in black. Yun, oh. Oh, di ba? <clears throat> Nice.
Pantay. Oh, yun, oh. <laughs> Basa. Basa pa. <coughs> Sakit na lalamunan ko, ah. Sabi ko pa naman, nukarin kaya ing kambyo na nini, ah. <laughs> Hindi pala. Nandito na pala, oh.
It's a prank.
It's a prank. <laughs> All black. Galing. Okay na.
Ibalik ko.
Uwian muna. Ay. Ayun, oh. Alright. Okay guys, uwi muna. Uwian muna. Uwian muna. Alright. 3:46 na pala. Hindi ko alam mamayang gabi, mga kaibigan, kung matutuloy kami. Dahil <clears throat> feeling ko maraming schedule mamayang gabi. So, pero hindi ko alam kung isasama pa ako o ano. Yan. Halos wala. Gusto ko na rin kasi magpahinga. Talagang antok na antok na ako, guys. Uwi na muna tayo. Pero hindi ko alam mamaya kung isasama pa nila ako sa trabaho kasi hanggang ano pa yun, madaling araw. Mag-umpisa yun ng alas 10 hanggang madaling araw na yun. So, yun. Alright. <clears throat> Uwi muna tayo, mga kaibigan.
Ah.
Si Sam kanina pinalabas niya yung aso.
Nako.
Tay.
Ah.
Si Sam kanina pinalabas yung aso.
Ba't pinalabas?
Yung mga aso dumi na. Kung madumi at muna lalapit ah.
Pinalabas daw si Sam.
Ah.
Yung aso lalaki, oh. Alam mo yung aso lalaki, natakot.
Ah.
Sa'yo.
Malilig ka po siya, lilig. Malilig. Papa.
Wow.
Papay. Papay. Gusto ko na ipauwi kay Tito Peter si Tisay.
Andyan na yung ano mo, relo mo.
Hmm?
Oh, phone na naman.
Relo mo, pambata.
Ha?
Pambata.
Alin?
Yung relo.
Asa?
Ando sa Salvador.
Hindi, hindi naman pambata eh.
Parang pambata eh.
Papa, tignan mo, pang bata.
Ah. 6:24 na mga kaibigan. Grabe oh. Ginising ako ng asawa ko. Biglaan, sakit sa ulo. Alam niyo kung anong problema mga kaibigan, kaya ginising ako ng biglaan. Ayan oh. Oh, tubig. <laughs> Bili ako ng tubig. Ayan. Ay, sakit sa ulo. Grabe. Maambon-ambon pa naman oh. So yung mga kaibigan, ano, buti na lang nagising ako na medyo maaga, no? So yun, oras na naman ng pagpapaalam. Pasensya na kayo sa mga vlog natin, ano, mga kaibigan. Humingi ako ng dispensa sa inyo. Ayan, oras na naman ng pagpapaalam. Gabi na naman. At yun. Maraming maraming salamat mga kaibigan sa muling pagsama nyo sa akin, ano, sa buong video. Kung napanood nyo yung buong video natin, ano. O kung mapapanood nyo yung buong video natin. So yun, gusto kong humingi ng dispensa sa inyo sa mga vlog natin, ano, mga simpleng vlog natin. At please like, comment, and subscribe mga kaibigan. Yun, maraming maraming salamat po sa inyo. Okay, sana nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat sa muli mga kaibigan. Kita-kits po tayo. Alright. Ingat po kayo. God bless. Bye-bye.